Oh, subscribe lang kayo rito and press the bell button for notification.
Sana yung ano, administrator.
Andiyan sila, andiyan sila. Chop chop, nandiyan, chop chop.
Ano to? Okay, pero kanya yung mga produkto. Buong building tenant siya. Second rate, second rate. Kaya nga. Ano to? Ano company to? Ano lagay ng ano niya?
Boss yung ano eh, pero walang kumpanya, nakalagay lang yung Johnson
Okay. Ano pangalan?
ang ano dito.
Pangalan? Jackson. Jackson, ikaw business. Pero ikaw no record.
Marami pa naman
Oh, saan business permit? Business permit.
Hindi, kunin yun. Bawiin yun, yan ang ibalik.
Jackson, ikaw bingi? Gusto mo gawa ko linaw tenga mo? Ha? Ikaw gawa business Manila. Wala permit. Bawal. Kulong. Oo. O kami inspection, ikaw sama. Saan product mo? Turo mo product mo. Uy, uy. Huwag mo magtanga-tangahan ha. Yung tatanga-tangahan ha. Ayokong tinutulong ako. O yun, buti alam mo. Turo mo product mo. Anong business? Sige na.
Pero siyempre yung pasok
O, dyan lang kayo, Brad, ha? Hindi kayo kasama rito, pero tatanungin natin. Kaya hindi kayo kailangan pa.
Sa taas?
Sinarado ata, boss eh.
Ha?
Sinarado po ata.
Ang alin?
Bumalik po sila, ano, tapos sinarado.
Ikaw, Chinese eh? Chinese? Kayo, kayo, kayo.
Ano yan? Ano yan?
Kayo, okay. Puti! You see? Ako ayoko tulongges ako, ha? Yan!
Sa taas,
Delikado yan eh. Mga 5 years old siguro to. Ha? Bakit mga ganito? Open, open, open. Gusto nito siguro kayang bayaran lahat. Kasi, tingnan mo. Oh.
Security muna.
Isa lang. Okay na security, isa lang. Diyan na kayo, Dean, para makasabay. Pasok na yung ano, TV. Ha? Oh, ngayon, checkin namin yung produkto nyo. Ha? Oh, halika yung dalawa. Kaya ayoko nagloloko. Kaya ikaw huwag kang maloko, ha? Ha? Huwag loko-loko, ha?
Siyempre, wala.
Oh, kaya nga, huwag loko-loko, ha? May gobyerno sa Maynila. Gusto ko lang ipaalam sa inyo dalawa.
Lahat ganun.
Ano yan?
Ano laman? Ano laman?
Ha?
Oh, ito, may permit FDA. Halika, halika, halika.
Pangin na lang.
FDA. Wala FDA. O, bawal.
Doon ka sa harap, doon ka.
Kulong. Yun, may kulong.
Oy, doon ka, doon, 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 doon.
Doon ka.
Wala, walang permit.
Tabi ka doon, tabi ka.
Tabi ka dyan, tabi ka dyan, dyan.
Tabi ka dyan. Yan.
Doon, camera konti, konti lang, konti.
FDA. Food and Drug Administration. Kailangan mo ng permit. Ano sabi? Ikaw intindi? Ano sabi?
Chinese yan.
Kaya nga tinatanong kita, ikaw Chinese eh. Ano sabi? Ano pangalan?
Ano yan? Saan gamit yan? Skin?
Skin.
Delikado.
Tumigil lang tayo.
Oh, ngayon, this is skin product, kailangan pa rin FDA. Kaya gusto ko ngayon karoon ng